Hello, hello, hello guys! Meron akong ituturong bagong pang-ulam or pamulutan, ang kilawing sibuyas na bibihirang malaman ng marami na pwede siyang iulam or ipampulutan. So, mag-start na tayo ha. Sibuyas na puti ang kailangan natin. So, ito kahit 1 kilo lang to eh. Marami na din siya. Ngayon, maglilinis tayo ng isang galunggong pang lahok natin dito sa ating kilawing sibuyas. Yan. Lagyan ng suka, siling green at asin at MSG. Ipapaksiw lang natin. Lahat naman tayo marunong magpaksiw, di ba? So, ganun lang siya. Set aside muna natin siya habang kumukulo. Eh, magbalat na tayo ng ating puting sibuyas. Pangunahing at bidang-bida sa ating lutuin ngayon. Yan, balat-balat lang ang person. Try nyo yan bukas, sakto. Oh. Pwede nyo yung pang-ulam yan kung wala pa kayo naiisip na lutuing ulam para bukas. Chop lang natin yan. Ordinary chop lang. Yan. Chop. Puro chop. Chop, chop, chop. Diba? Para naman mayroon kayong matikmang iba kung sa mga hindi pa nakakatikim ng mga ganitong lutuin, subukan nyo po. Sure ako, magugustuhan nyo to. Then pagka chop natin, hiwa-hiwalay lang natin yung sibuyas para pag niluto mamaya, halo na lang tayo ng halo. Yan, tapos yung ating paksiw na luto na, ayan, pinalamig natin yan. Then ngayon, hihimayin naman natin, aalisin natin yung mga tinik. Kasi yan ang magiging sangkap niya. Yan ang magiging parang sahog niya ng ating kilawing sibuyas. Then, dito, nagprito din ako ng ilang galunggong kasi itong masarap na partner talaga talaga nito eh. Super, itong pritong isdang to eh. Kahit na anong isda, basta may prito kayo. Okay na okay to dito. Then, dyan, gisa lang tayo ng bawang. Yan. Antay lang natin na lumabas ang aroma or medyo i-toasted natin. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Then, pagkaluto ng bawang, lagay lang natin yung sibuyas natin, no? Kita nyo, di ba? Ang ganda niya, hiwa-hiwalay na yan. Pagkalagay natin dyan, halo-halo lang tayo dyan, mga mi. Napakasarap nito, Diyos ko, sa mga hindi pa nakakatikim. Try nyo talaga to. Bagay din to ngayon, no? Tag-ulan, may pritong isda. Di ba? Kaya tinapa, tuyo. Yan, halo-halo lang natin yan. Then, yung ating pinagkuluan pala kanina ng ating paksiw na isda. Yan ang ating isasabaw dyan. Dahil naandyan lahat ang lasa niyan. Napakasarap. Promise. Di kayo magsisisi sa sibuyas na yan. Yan ang kilawing sibuyas ng mga taga Naic, Cavite. Alam na alam nila yan.
Sigurado akong marami na nakatikim ng mga taga-Caviteño. At pinupulutan din yan. Nga lang sa kanila ay napakaraming sili. Ako kasi ay hindi mahilig sa maanghang. Kaya kung nakikita niyo ang mga niluluto ko, wala halos sili. Ayan, takpan at pagkakumulo, haluin muna natin. Ayan. Mas masarap yan ng medyo labog. Then, lagay na natin yung ating hinimay na galunggong kanina. Diba? Lalong sasarap yan dahil dyan sa galunggong. Yan ang kanya talagang kapartner na sahog. Galunggong na isda. Yan, mix-mix, halo-halo. Oh, diba? Diyan, maglalagay na tayo dyan ng mga pampalasa natin. Hindi mawawala ang bida na pampalasa para sa akin, ang magic. At syempre, ang paminta. Hindi yan mawawala. At talagyan natin siya ng kaunting patis. Kung makikita nyo dyan, konti lang talaga nilagay ko. Kasi kanina, yung pinaksiw nating isda, may asin na. Kaya hindi na ako masyado naglagay ng patis, baka umalat. Mahirap pag-adjust pag maalat na eh. Pag matabang okay, pandagdagan eh. Okay, takloban natin ulit din. Pag kumulo, yan. Diyan, maglalagay naman ako dyan ng chop na siling green. 1 pieces lang yan. Tama lang naman yung anghang. Ayoko talaga ng maanghang eh. Yan. So yung mga kasama ko sa bahay, kung gusto nila maanghang, nagpipisa na lang sila ng sili. Sa tasa nila, ganun. Kung kayo mahilig sa sili, pwede nyo lagyan ng marami sili yan. Mas masarap daw pag maanghang yan. Nga lang, pampulutan talaga. And then, ready na! Pagka medyo alam nyo, iga na ang ating suka, pwede na yan. Serve na natin yan. Napakasarap. Kilawing sibuyas ng mga taga Cavite. Try nyo mga mamshi. Napakasarap niya. Kapartner ang pritong isda. Diyan. At tikiman time. Diba? Oh. Hindi tayo pwedeng hindi titikim. At napakasarap niya pag nakakamay tayo, mga mamshi. Sko, talagang tanggal ang diet mo dyan pag sinabing ganyan ang mga ulaman. Sure ako, panay ang subo, ayaw na ng tiyan pero gusto pa ng bibig. Charot. Ayan. Diba? Ang sarap kumain, lalo't maulan. Thank you. Please follow and share.